E, The Good News Radio, Davao City. one oh three point three D X J L, Your Positive Choice, Cagayan de Oro City. one oh six point nine D X G R, Radyo Gandingan, Cotabato City. Sa Visayas, twelve thirty-three D Y V S, Sweet Voice of Salvation, Bacolod City. Up nine eighty-seven D Y F R, Life Changing, Cebu City. ninety-seven point five D Y F E, Unang Tugon ng Pamayanan, Tacloban City. Sa Luzon, eleven forty-three D Z M R, Missions Radio, Santiago City. Care one oh four point three The Way F M, Legazpi City. one oh six point three D Z R K, Quezon, Palawan. ninety-eight point seven D Z F E, The Master's Touch, Metro Manila. At seven oh two D Z A S, Agapay ng Sambayanan, Mega Manila. F E B C Philippines, ibinabahagi si Kristo para sa mundo.
Ekonomiya, politika, lipunan, edukasyon at iba pang mga isyung nakakaapekto sa ating mga Pilipino. Halika na't sama-sama nating idulog sa Diyos ang mga isyu't suliraning bayan ng may buong pananampalataya at walang pag-aalinlangan. Kasama ang ating mga prayer warriors mula sa Intercessors for the Philippines dito sa Abot Kamay sa Panalangin.
Isang uh, maganda at pinagpalang gabi sa bawat isa. Kamusta po ang bawat isa? At ako po si Kay Barcellano at tayo po ay muling nagtitipon para sa ating programang Abot Kamay sa Panalangin. Kamusta po kayong lahat? Lalo na po sa ating mga prayer warriors, mga simbahan na kasama po natin sa paghayo at lalo na sa ating mga masusugid na tagapakinig dito sa Care one oh four point three The Way F M. Tunay nga pong uh, marami po tayong Nakikinig, nababalitaan na madaming kaganapan sa media. At kahit uh, tingnan natin ang ating uh, mga barangay, saan man po tayo dumako ay marami pong nangyayari sa ating paligid. Mahalaga na maging conscious po tayo sa mga nangyayari. At paminsan-minsan, kapag tayo po ay nakikinig ng balita, hindi maiiwasan na madama po natin ang mga iba't ibang emosyon gaya ng pagkadismaya, hopelessness, galit, tanong kung bakit pinipermit ng Panginoon iyon. Pero one thing's for sure, lahat ng bagay dito sa mundo ay may rason. At bilang Kristiyano, tayo po ay tudulog sa Panginoon regarding sa mga bagay na hindi natin maintindihan o minsan nakapagbibigay ng pighati sa ating mga puso. Ang mga ganito pong uh, damdamin ay hindi maiiwasan at natural to bilang tao. Nararamdaman natin po ito sapagkat tayo po ay kumakalinga hindi lamang sa ating pamilya, kundi para din sa ating mga kapwa. Sa mga sandaling ito, ang ating pong um, prayer ay nakatuon sa media, arts, and entertainment. At mga kapatid, ang ating sandigang talata ay hango sa one eight thirty-two. Sabi po doon, at inyong makikilala ang katotohanan at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Sa ating panahon, napakabilis pong kumalat ng information sa T V, radyo, social media at iba pa pong platforms. Ngunit kasabay nito ang panganib ng fake news, bias reporting, at maling impluwensya ng entertainment. Kaya't ang panawagan natin ay malinaw. Itaguyod ang katotohanan at gamitin ang media, sining upang magdala ng liwanag at pag-asa. Sa gabing ito, atin pong uh, pagtutuunan ang mga prayer points para po sa mga mamamahayag na manatiling tapat sa katotohanan. Ikalawa, proteksyon laban sa fake news at propaganda. Panghuli, maging sentro ng journalism ang integridad. Tayo po ay dumulog sa Panginoon at manalangin po muna. Amang Diyos, salamat po sa pagkakataong ito upang magkaisa kami sa panalangin.
Ikaw ang aming tunay na katotohanan. At Lord, puspusin mo po kami ng iyong banal na Espiritu habang kami po'y nagkakaisa na mananalangin para sa media, arts, and entertainment sector. The Lord ang aming uh, prayer. In Jesus' name, Amen. Sabi po sa one eight thirty-two, sinabi ni Jesus, at inyong makikilala ang katotohanan, at ang katotohanan ang magpapalaya sa inyo. Ang tunay na kalayaan ay nagmumula sa katotohanan. Sa media at arts, kapag kasinungalingan ang itinaguyod, nagdadala ito ng pagkakahiwa-hiwalay at paglilinlang. Ngunit, kapag ang katotohanan ng Diyos ang pinagbabatayan, nagdudulot ito ng pag-asa, kaliwanagan at kalayaan. Kaya naman, Panginoon, sa mga sandaling ito, Panginoon, dalangin ko na ang bawat isa ay malayang makapagdulog sa iyo ng pasasalamat, pag-adore sa iyong banal na pangalan, pag-confess, O God, ng aming mga kahinaan. At Lord, pasasalamat sa lahat ng mga ginawa mo sa amin. Hallelujah, Jesus. Maging Panginoon, sa mga pagkakataon na ito, patuloy mo, Lord God, dinggin ang aming mga panalangin. Hindi lamang, O God, para sa amin, kundi, Lord God, sa aming nakikita, O God, sa society, O God. Lord, right now, we're praying, O God, sa one of the most important pillars of society, ang media arts, hallelujah, and entertainment. Kaya, Panginoon, patuloy kami dumudulog sa iyo, papakumbaba. Salamat, Panginoon, sa gabing ito na kami, Lord God, ay sama-samang mananalangin sa banal mong pangalan, Panginoon. Tunay na nga na ikaw ang aming madudulugan ng aming mga hinaing, O God. Amang nasa langit, ikaw ang Diyos ng katotohanan at liwanag. Wala kang bahid, O God, ng kasinungalingan. Ikaw ang tunay na nagbibigay ng kaliwanagan sa mundo. Kami po ay lumalapit upang purihin ka sapagkat ikaw ang bukal ng lahat ng tama, wagas at dalisay. Hallelujah. Ikaw ang aming Diyos ng katotohanan. Purihin ka, Panginoon. Ikaw ang aming katotohanan. Hallelujah. Panginoon, patawarin mo po kami kung minsan kami ay nadadala sa mga maling balita, Panginoon, maling impluwensya at kasinungalingan sa paligid namin. Minsan, Panginoon, kami din ang nagiging source ng mga maling balita, maling impluwensya at kasinungalingan. Patawarin mo rin po kami, Panginoon, sa mga ganito naming ginagawa, Panginoon, sa aming buhay.
Lord, patawarin mo rin ang industriya ng media at entertainment kung saan nagiging kasangkapan ng imoralidad at paglilinlang sa ibang tao. Linisin mo kami at linisin mo ang industriya sa pamamagitan ng iyong dugo, Panginoong Hesus. Yes, Father. Yes, hallelujah. Patawarin mo kami, O Diyos, at linisin mo ang aming bayan, ang media, Panginoon. Wala po kami, Lord God, maitatago sa iyong harapan. At tunay nga, Panginoon, na kailangan ka namin. Kailangan ka namin, Panginoon. Lord, salamat sa mga journalists, O God, sa mga humahayag, O God, na may integridad, sa mga manunulat, producers, O God, directors at content creators na patuloy na nagsusulong ng kabutihan. Salamat po sa mga platforms na ginagamit upang maihatid ang mabuting balita at inspirasyon. Salamat sapagkat sa kabila ng dilim, may mga anak kang ginagamit bilang ilaw. Salamat, Lord, sa mga open doors na ito na mas madali, Panginoon, ang aming paglapit sa mga tao para maihayag ang kabutihan mo. Salamat, Lord, sa mga kapatid na nandito, Lord God, sa industriyang ito, Lord God, na patuloy na nagpapagamit sa iyo, O God. Salamat, Panginoon, sa katotohanan. Salamat sa iyong mga lingkod sa media at arts, O God, na patuloy na lumalaban, Lord God, sa kadiliman. Salamat, Lord God, na hindi mo sila pinababayaan. Purihin ka, Jesus. Purihin ka. Purihin ka. Hallelujah. Hallelujah. Panginoon, sa aming mga mamahayag at broadcaster, Lord, palakasin mo ang loob ng bawat journalist at broadcaster, O God, na manatiling tapat sa katotohanan kahit po may banta o tukso. Deklarasyon namin, walang kasinungalingan, O God, na mananaig sa media ng aming bansa, kundi katotohanan lamang mula sa mula sa iyo, Panginoon. Yes. Lord, sa aming mga producers, directors, at writers, patuloy mo silang puspusin, O God, ng karunungan at takot sa iyo. Deklarasyon namin, O God, ang mga palabas at pelikula ay magiging kasangkapan ng inspirasyon at hindi ng kasamaan. Amen. Amen. Para, Lord God, sa mga social media influencers at digital creators, Panginoon, gamitin mo ang kanilang platforms para sa kabutihan at pagbibigay ng pag-asa. Hallelujah. Declaration namin, O God, ang online world ay hindi magiging pugad ng kasinungalingan. Yes, amen. Kundi daluyan ng katotohanan at ebanghelyo. Kaya, Panginoon, dalangin namin, patuloy mo, Lord God, alisin ang mga basura sa online world, O God. Hallelujah. Hallelujah. Daluyan ito, O God, ng katotohanan at ebanghelyo mo, Panginoon. And Lord, right now, O God, We're praying, O God, for the protection laban sa fake news at maling ideolohiya, O God. Lord, basagin mo ang gawa ng kaaway. Yes, O God, in the name of Jesus, sa pamamagitan ng kasinungalingan at propaganda. Lord, we declare sa pangalan ni Jesus, ang katotohanan ay mananaig at ang kasinungalingan ay mabubunyag. Yes, Lord. Yes, Lord. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Hallelujah. Maging Panginoon sa pagtaas ng pamantayan ng journalism at entertainment, dinadalangin namin ito. Itaas mo po ang kalidad ng media sa aming bansa. Ang journalism at entertainment ay magiging sentro ng integridad, respeto at pag-ibig sa kapwa. Ibasura mo, Panginoon, ang mga cheap standards, O God. Lord, ipaalala mo sa kanila na ito, Lord God, ay blessing. At Lord, hindi namin ito isayang, Panginoon. Sa aming mga kapatid na nasa media, O God, patuloy mong i-remind sa kanila na blessing ito, Lord God. At Lord, kung gaano kataas, kadakila ang iyong pangalan, ang iyong trono, Lord, ang aming pagtatrabaho. At itong mga blessings na ito, opportunity, ay Lord, makaangkla sa pamantayan mo, Panginoon. Lord, we're talking all about quality contents. We're talking about quality news, Panginoon. Itong industriya na ito, Lord God, ang magli-lead sa mga tao sa katotohanan, Panginoon, sa respeto, sa pag-ibig sa kapwa. Kaya Lord God, we're asking in the name of Jesus na ang pamantayan, Lord God, sa journalism at entertainment ay itaas mo, Panginoon. Narerespetuhan ito ng bawat tao, Lord God. At hindi ito, Lord God, maging laughing stock, O God. Yes, Lord. In Jesus' name. In Jesus' name. Para sa mga kabataan, Panginoon, ingatan mo ang mga kabataan mula sa maling impluwensya. Yes, Lord. Ang henerasyon ng kabataan ay magiging matatalino, mapanuri at matatag sa katotohanan ni Kristo. Yes, Lord. Lord, proteksyonan mo ang mga generation na ito, O God. Sila, Lord, ang magiging future, Lord God, ng society. And so we're humbling, O God. We hum, we are so humble, O God, to ask in your name na ikaw ang mag-lead sa kanila, O God. Alisin mo, Lord God, mga maling influence, O God. At mag-focus sila, O God, sa maka-Diyos, makatotohanan, at mga positibo, O God, na mga influence, O God. At Lord, Espiritu Santo, patuloy kang magdaloy, dumaloy ka sa bawat plataporma ng media at sining.
Hallelujah. We declare, O God, we declare, ang media arts and entertainment ay magiging kasangkapan ng ebanghelyo at pagbabago ng lipunan. Amang Diyos, hipuin mo din ang puso ng bawat tao sa industriya. We're praying, O God, sa kaligtasan ng mga nasa industry, mula sa pinakamataas na posisyon hanggang sa mga manggagawa. Lord, makikilala nila si Jesus bilang Panginoon at tagapagligtas at magdadala ng bagong pag-asa sa kanilang buhay. God, yes, hallelujah. Sa mga Kristiyanong nasa industry ito, Lord, patuloy mo sila, Lord God, bigyan ng wisdom kung paano nila, Lord God, mai-share ang Ebanghelyo, Lord God, na ang kanilang mga katrabaho, hindi ito, Lord God, tumitingin, O God, sa posisyon, kundi, Lord God, bigyan mo sila ng lakas na proudly they can share how great you are. Lord, patuloy kong dalangin na ang mga Kristiyano ito ay patuloy na maging ilaw at asin. Tunay nga sabi sa iyong salita, ang ilaw ay hindi maitatago, Panginoon. Kaya right now, in Jesus' name, Lord, sa industry ito, maraming makakakilala sa iyo and use your children, O God, na patuloy na maghayag, O God, ng iyong banal na salita. Hallelujah. Pinupuri ka namin, Panginoon. Pinupuri ka namin. Tunay na ikaw ang Diyos na tagapagligtas. You deserve all the glory, O God. Hallelujah. Hallelujah, Jesus. Lord, salamat, Panginoon, sapagkat ang iyong katotohanan ay magpapalaya sa aming bansa. Tunay nga, Lord God, in your name, in your power, there is freedom, O God. Lord, ipinapahayag namin na ang media, arts, and entertainment ay magiging kasangkapan ng katotohanan, inspirasyon at pagbabago. Hallelujah, Abba Father. Hallelujah, Jehovah Jireh. Hallelujah. Praise your holy name. Ito, Lord God, ang aming panalangin sa pangalan ni Jesus. Amen. Amen at amen. The truth will set us free. Hallelujah. Mga kapatid, maraming salamat po sa pagsama sa atin sa gabing ito at patuloy po kayong uh, pagpalain ng Panginoong Jesus. Patuloy po tayong uh, maging prayerful sa anuman pong uh, antas ng ating lipunan, anuman po ang ating uh, na-observe sa balita sa ating lugar.
Ilagay po natin yan lahat sa panalangin. At naniniwala po akong ang Diyos ang patuloy na magtutugon lahat ng concern po natin. Ang Abot Kamay sa Panalangin ay inyong nakakasama gabi-gabi uh, sa oras na seven thirty hanggang eight p m. Hanggang sa susunod po na pagtitipon, pagpalain po kayo ng Panginoon.
Ikaw ba ay napagpala sa ating sama-samang pananalangin? Muli mo kaming samahan bukas dito sa Abot Kamay sa Panalangin. Pwede mo din kaming i-contact sa mga numerong zero nine four six, seven six three, nine eight five eight o zero nine two nine, three five nine, four two nine eight o email sa info at d w a y dot f e b c dot p h. Maaari ring magmensahe sa aming Facebook page, Care one oh four point three The Way F M.